Kaya naman po napaaga ang pagluluto ko ngayon guys, nakita ko yung pagkain ng, yung ulam po ng aming guest, eh, <laughs> ininit na po ng asawa ko. Buti na lang guys at nakita ko. Kaya sabi ko sa kanya, huwag mo nang pakialaman yan at ipagluluto na lang kita. Kaya lang guys, ang meron lang po namin na panghalo ay yung ano, yung dahon po ng malunggay, pero kahit papaano ay masustansya na rin po yun, di ba guys?
I know I would be nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.
Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw po ng Sabado at araw na naman po ng ating mga uh, gawaing bahay. At katulad po ng sinabi ko, yung mga, mga damit po ng mga bata ay kailangan na po nating uh, labahan guys. Pero bago tayo maglaba guys ay magluluto naman po muna tayo. At nakakahiya ho sa ating guys, baka mapakialaman nga naman yung ulam ng asawa ko. Ay, ulam, ulam po pala ng guest. Sorry. Ayan. Ito po guys ang pinakamadaling lutuin po sa lahat. Ayan. Ayan, nilagyan ko na ho ng kaunting mantika. Antayin lang ho natin uminit bago po natin ilagay itong mga panghalo guys. Pero lalagyan din po natin pala ng papaya dahil may, may bunga pa ako ng papaya sa garden. Kukunin ko na lang para may pandagdag ho sa ating uh, tinola. Mabuti na lang po at uh, maaga kong napansin na nawawala yung <laughs> nawawala ho yung ulam ng ano sa ref. <laughs> Pagbukas ko ho dito, <laughs> nakita ko nandito na iniinit na ho niya. <laughs> Ayan guys, mainit-init na. Kaya ayan, gisa na ho natin. Ganyan lang ho guys. Oh. Pagka medyo nag golden brown na ho ito ay saka po natin ilalagay ito. Itong ating sibuyas.
Ayan, ilagay na ho natin itong sibuyas. Ito na ho yung ating mga pakpak ng manok guys. Ha? Ha? Wait.
Simple lang ho ang mga sangkap nito. Ah, kailangan lang ho may bawang, luya, at, at sibuyas guys. At syempre lalagyan din po natin ng paminta yung durog para mas mabango guys. At habang pinapalambot po natin ang ating karne guys, ay ihanda na po natin ang ating papaya.
Pinapalambot natin itong ating
Yun pong nasa bote na ipinatak ko po sa aking niluluto guys ay patis po pala yun, nakalimutan ko po banggitin. At para matunaw po ang yelo ay dagdagan na lang po natin ng tubig tapos pakuluan guys. Ganyan lang po kadali. Ngayon naman po, ituloy po natin niya ang pagbabalat po ng ating uh, papaya. Pagkatapos nating banlawan ay balatan guys, ay banlawan po natin para maalis po ang mga dagta niya. Pagkatapos guys, ah, alisin na natin yung mga pinagbalatan po natin tapos linisin na rin po natin habang uh, pinapakuluan po natin ang ating uh, ulam.
Ganyan po lagi ang ginagawa ko guys, uh, habang nagluluto po, habang pinapakulan po yung ating uh, lutuin guys. Ayan, linis po ako ng linis para pagkaluto po ng ating ulam ay magsiserve na lang po tayo. Ngayon naman guys, islice na po natin yung ating papaya. Tapos isabay na rin po natin sa pagpakulo para sabay pong maluto, diba guys? Lagyan na rin po natin ng chicken cube para mas malasa po yung ating manok. So, ayan guys, uh, kumukulo na po. Ilagay na rin po natin yung ating dahon. Ayan guys, ganyan lang po. Pwede nga rin po yung bunga po ng malunggay, halo natin kahit wala na po yung dahon. Kasi uh, pareho lang po yung sustansya nila.
Ayan guys, ito na po ang aking tinolang manok. Ayos.
Ito na po yung ating tinolang manok guys. Ah, sana po marami na naman po ay natutunan sa aking video. Hanggang dito na lamang po guys. Ah, thanks for watching. Bye-bye!